Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome to my channel. Ngayon nga pala ay pupunta kami ng Tanza at naubusan kami ng niyog pangbenta dito sa bahay. Kaya pupunta kami ngayon ng Tanza para mamili ng niyog. Bago nga pala tayo mag-umpisa, baka hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, pindutin mo lang ang subscribe, then i-click mo yung bell button para maging updated ka sa lahat ng aking mga video. At mag-iwan ng like and share at comment. At uumpisahan na natin guys ang pagbabiyahe dito sa papuntang Tanza guys. Oo nga guys, tama yung rinig nyo. Kung mapadaan man ito sa inyong newsfeed guys, ay pamilyar ba kayo sa Tanza? Tanza Market? Sige nga, kung dumaan ito sa newsfeed nyo guys, paki-comment nga kung taga saan ka, kung taga rito ka ba sa Tanza, kung alam mo yung Tanza Market, paki-comment nga sa baba kung taga saang lugar ka. At hindi nga nagtagal ay nakarating na kami dito sa crossing at dito nga kami dadaan sa shortcut at naabutan pa nga kami dito sa stop, kaya huminto kami dito sa gitna at buti na lang yung nagmamando dito sa gitna ng crossing ay pinalampas na rin kami. Ayan, dito kami lagi dumadaan sa shortcut dahil ito yung pinakamalapit sa Tanza ng market. Lagi kami dito nadaan guys dahil doon sa kabila sa mismong crossing ng Tejero, napaka-traffic talaga doon kaya minabuti namin dito kami dumadaan. Hindi mo talaga maiwasan sa lahat ng lugar na may crossing ay maasahan mo talaga na may traffic talaga, magkanda bulbul talaga ang sasakyan pag may madaanan ka talaga na left and right ang exit. Tama ba guys? Medyo nagdidilim na nga pala dito ang ating paligid guys, pero kung mapansin nyo ay maliwanag pa sa ating kamera. Ito ay mag 6:30 na ng hapon. Ang ganda ng kulay ng kalangitan. Nagre-reflex yung ilaw ng haring araw palubog na pababa. Kaya binabaybay namin dito ang kalsada at nakita nyo naman at walang masyadong sasakyan. Nagka-problema na naman talaga pag ang daan natin maraming crossing-crossing, doon talaga ang problema. Kaya magkanda buhol-buhol talaga ang sasakyan. Napakita ko na to noon sa inyo guys nung New Year, di ba? Napakaganda dito nung dumaan tayo dito dahil maraming pailaw-ilaw, tapos marami ding may nakatayo ding Christmas tree. Kita nyo naman guys kung gaano kaaliwalas yung dinadaanan natin. Napakaganda talaga, lalo na fresh yung hangin. Tapos may makikita ka ring mga puno ng mangga. Parang feel ko tuloy guys na umuwi ako ng probinsya pag lagi kaming dumadaan dito. Ang pangalan nga pala dito sa subdivision ay Anyana. Gagawin kasi itong subdivision guys, pero wala pa masyadong mga kabahayan. Ang ganda talaga pagmasdan ng paglubog ng araw. Ang ganda tignan ng langit. Siya nga pala guys, baka magtaka kayo bakit hindi nyo maririnig ang aking boses dito. Dinaan ko talaga ito sa pag voice over guys dahil ang lakas ng impact ng hangin dito sa ating cellphone. Ang pangit pakinggan. Kaya dinaan ko siya sa pag voice over para marami tayong sasabihin, para marami rin kayong malalaman. Ito nga palang binabaybay namin ngayon ay highway ito guys. Papunta na ito ng Baclaran. Ang unahan nga pala nito ay SM Tanza na guys. Ayan. Makikita na sa dulo guys ang SM Tanza. Hindi nga pala namin dito napansin ay lumagpas kami dahil may shortcut din dito papunta na talaga as in sa may palengke talaga. Kaya nung lumagpas kami, itinuloy-tuloy na lang namin. Doon na lang kami lumiko sa may bangko. At hindi nga nagtagal guys ay nakarating na kami dito sa may paliko kung saan yung may bangko dito. May shortcut din dito guys. Marami namang lusutan dito guys sa papunta ng palengke. Kaya nung lumagpas nga kami ay ang ginawa namin, dumiretso na lang kami dahil marami namang mapasukang shortcut. So nandito na nga pala tayo sa mismong palengke guys. Pamayanang Maliksing Bayan ng Tanza. So ayan guys, papasok na tayo dito sa pinaka loob. Lagi talaga kami ditong namimili guys, basta maubusan lang kami ng niyog. Yan ang pagkakataon namin para pumunta ng Tanza para mamili ng mga ano yung wala sa bahay. Dahil kumpleto naman dito sa Tanza guys. Saka mura din ang mga bilihin. Lahat ng gusto mong bilhin ay nandito na lahat. So kung mapapansin nyo dito guys ay kakaunti pa lang ang tao dahil maaga-aga pa siya. Kung makikita lang dito sa video ko ay medyo maliwanag dahil nga sa cellphone natin sa ating video, pero ang paligid talaga dito guys ay madilim na talaga siya dahil mag alas 7 na ito ng gabi. Kaya pumasok na kami dito sa pinakabagsakan talaga ng lahat ng mga gulay. Kaya mamaya idadaan din natin ng pagbo-voice over dahil parang may narinig ako ditong may nagtutugtog. Kaya mamaya idadaan din natin pag voice over kung saan yung mayroong tugtog para hindi tayo ma-copyright guys. So nakarating na nga pala kami dito sa may bagsakan guys, kung saan ay lagi kaming namimili dito. So dito na guys ang bagsakan ng lahat. Lahat ng gulay, lahat ng prutas, basta lahat-lahat na kasama na sa mga grocery. Ang mga pisto nga pala dito guys, kung grocery ka ay grocery lang talaga yon. Kung gulay ka ay gulay lang din talaga yon. Noon, nung walang pandemic dito guys, napakadami talaga ditong tindera at tindero yung nagbibenta ng mga sari-saring binibenta like gulay, lahat. Ang dami. Pero ngayon kasi binago nila yung style ng kanilang mga pwesto. Bali, malapit na pala dito buksan yung pinaka pwesto talaga nila. Pero para sa akin guys ay mas gustuhin ko pa yung ganito lang, nakalatag lang talaga sa baba dahil makikita mo agad kung ano yung gusto mong bilhin. Hindi katulad yung may pwesto ka kung saan-saan mo pa hahanapin. Pag ganitong nakalapag lang ay makikita mo agad yung hinahanap mo. Kaya yun lang din ang kagandahan at kaibahan sa may pwesto at yung nakalatag lang. Madali mo kasi yung makita yung nakalatag lang. Pagdating ko nga pala dito sa pwesto guys ay agad kong hinanap yung niyog. Buti na lang ay may nakita agad ako dito sa may looban. At medyo gulang-gulang ang niyog, magandang klase at medyo nakatawad din ako dito ng kaunti lang naman. So ang sabi nga ng may-ari dyan, piliin mo yung malalaki. Dahil dito guys, pag maramihan yung bibilhin mo ay pwede kang tumawad at papiliin ka pa nila ng medyo malalaki na kaunti. Habang pinipili ko nga yung malaki ay si kuya naman sa likod ay siyang naman ang naglalagay sa sako. Kaya sabi ko doon sa dalawang naglalagay sa sako ay sabi ko hatiin sa dalawang sako dahil naka-single motor lang kami guys. Kaya pinaghati ko. Bali 30 pieces nga pala ang binili ko dito. Pinaghati ko sa kanila ng tag 15 bawat sako. Para timbang ba, para pag nilagay mo sa motor, pantay-pantay yung bigat. Mayroon naman kaming tricycle guys, kaso ang problema kasi pag dumating ka dito, wala kang maparkingan dahil minsan nagdala kami ng tricycle, nahirapan kami humanap ng parkingan. So umiikot pa yung isa kung saan yung may pwedeng pagparkingan. Mahirap talaga dito. Tapos bukod sa mahirap ang parkingan, mahirap din pag traffic. Hindi ka makalusot-lusot kung gusto mong magmamadali. Mayroon kaming tricycle, back to back ang upuan. So pag yun ay dadalhin namin, kailangan namin punuin yon dahil napakamura talaga dito ng bilihin guys. Kaya pag nagdala ka dito, mga halagang 2,000, mapupuno na yung tricycle mo dahil iba ang presyo dito pag bundle yung bibilhin mo, per sako, per bag pala. Ang laman nun sa per bag ay 10 kilos. So maka-save ka pag per bag yung bibilhin mo. Pero pag mayroon naman ding tingi yung bibilhin mo, pero mas mahal na siya guys. Nasa kalahati na yung tubo nila doon. Halimbawa, ang pipino, binta nila ng 60 pesos ang kilo. Pero doon sa pwesto yon, binili nila ang isang bundle nasa 300 lang yon. So pumatak lang yon ng 30 ang kilo. So binta nila ng 60 ang kilo, di ba? Kalahati ang tubo nila. Mas maganda talaga dito pag bumili ka, per bundle yung bibilhin dahil mas malaki ang tutubuin mo doon pag per bundle ang bibilhin mo. Huwag kang bumili. Kung ikaw negosyante, huwag kang bumili ng patingi-tingi. Dahil bukod sa mabulukan ka pa, tapos mahal pa yung nabili mo, ano pang tutubuin mo dito sa mga binibenta mo, ganun guys. Kasi naranasan ko rin ito nagbenta noon dahil kasagsagan yun ng gulay noon guys. Akalain mo yun guys, yung pipino ay ang isang bundle ay nagkahalaga lang ng 90, 100 pesos. Yung pinaka-good talaga is good talaga na pipino ay nasa halaga lang ng 130 to 150. Kaya laki talaga ng diferensya. Malaki ang tutubuin mo pag per bundle yung kukunin mo. Siya nga pala guys, dagsa na pala ngayon yung Indian mango. I mean, tiyempo na ngayon ng Indian mango. So pagpasensyaan nyo na guys yung mga sinasabi ko, minsan meron akong masasabi na Bisaya, ganon. Kasi yung dagsa, salitang Bisaya yun. Pati yung tiyempo. Yun, pagpasensyaan nyo na ang aking salita na hindi dire-diretso ang aking salitang Tagalog. Pasensyaan nyo na guys.
Opo.
Ay.
Opo kasi.
Wala bang hindi basa? Nalalata kasi pag basa. Pag matagal na ubos. Bili lang tayo ng plastic labo guys dahil... Te, may labo ka dyan, te?
Meron ka.
Magkano ang ano?
Saan ganon?
Hindi.
Baso?
Oo. 10. Dalawa.
Anak, bigyan mo na si tita na. Ano? Labo.
Kano sa mangga?
Kilo?
Oo.
Daddy! Magkano kilo? 25.
Ano yan, mami?
Labo. Bigyan mo si tita dalawa.
Labo. Dalawa.
Ito yon?
Oo.
Hindi na ito ba plastic?
Wag mo. Basura lang yun.
Dalawang pirasong.
Hindi, yung ano.
Ah! May bukas.
May bukas.
Yan.
Yan.
Hindi mo naman sinabi eh.
Ayan.
Hoy, Ron, Ron, gusto mo mag-milk tea? Tara, sumama ko.
Ay, sa inyo ba to?
Magkano?
Magkano?
Pechay Baguio, may nabili.
Pechay Baguio, 35 po.
Kilo?
Yes po.
Yung repolyo?
Ganun din po.
35?
Yes po.
Pahinging plastic. Bibili tayo ng ito guys dahil masarap ito sa tinola. Ang laki ng ano, saging oh.
Ha? Ayun, nasa ano, nasa Arinola.
Nandiyan po.
Baka maghanap ka ulit.
Pila.
Di man magkasya. Isa pa. Tapos, lagyan mong repolyo.
Mga ilang piraso?
Isa lang siguro. Magkano ba kilo?
Same lang po.
Same lang. Oh. Kasya pa ba? Isa pa. Ito. Tapos yung kamatis magkano?
40.
Wala bang tawad? 30 na lang.
Mga 30 na lang. 30 nga doon sa kabila, oh. Di lang ako bumili.
Bago po yan eh.
Kahit na, bago din yun doon. Magkano to?
100.
Ipasok nga to dito. 100. Sige na. Dito, magkano?
Sa sayote?
Oo.
30.
Ha?
30. Ay, bawal yun.
Wala kayong upo?
Wala po.
Hanap tayo guys ng ano, kamote at saka saging. Sila. Ang dami na ngayong mangga guys. Mura ng mangga, supsupin, 30. Tapos may star apple. Wala si nanay. Kano kamote? Ito? Ha? 50? Anong kulay ito, te?
Dilaw.
Ha?
Dilaw, orange.
Yung orange lang. Bibili tayong kamote. Sa sibuyas nyo po? Puti.
Yun, 60.
Yung maliit?
Ay, yung maliit, 40 lang.
20 pesos lang. Ayan, bumili akong sibuyas halagang 20. Para ang dami dito ng ano guys, oh. May ayan. Kamote, balanghoy. Ayan.
Diyan ko na ngayon ititinda para maubos.
Oo, diyan ka na, oh.
Oops. Yan ang kamote ko. O, di ba marami na yung 20 pesos? O, 20 pesos. 50, 96 plus 20.
May 16 kayo, ate?
Wala po. Yung, kanino yung saging doon?
Saan?
Sarap dito mamili, guys. Kaso loaded na ang aming sasakyan.
Ha?
Wala. Nagba-vlog ako. Ayan.
Ano?
Dito naman tayo sa saging.
O, ilan ba isang sako din eh? Ilan?
Ha?
Sa sako.
300 lang daw.
Magkano saging?
25 ang kilo.
Ha? Magkano?
25 ang kilo, ma'am.
25 ang kilo. 60 lang po. Patimbang daw nito, kuya, magkano yan? Sarap yan sa ginamos, kaso ubos na ang aking ginamos. Wala kaya yung itim sa gitna?
Wala po. Ito pa ay 50, ma'am.
Ha?
50.
Sakto sa 50, 2 kilo. Sige. Isang piling ay umabot ng 50 pesos.
Isa to pa ba naman?
Ang ganda dito ng gulay, oh. Sarap dito mamili, guys, kaso lang loaded na ang aming sasakyan.
Ay, ano?
Ano yan, Mel?
50.
Ayan guys, tapos na. Okay na itong pinamili ko. Dahil loaded na ang aming sasakyan. Yung isa nandoon, oh. Punong-puno na ang aming sasakyan, guys. Dagsa ngayon ang mangga. Napakaraming mangga.
Tagaytay na nga kami.
Lalo na yung dito, oh. Hazel Bernardo, oh. Daming mangga. 25 na lang ang kilo.
Hirap balutin yung Indian na to, ah.
Ah, loaded na. <laughs> Ha? 20 pesos na ano. Ito, sibuyas. Yan, lagay mo dyan dito. Ayan guys, dumating na nga pala kami guys galing Tanza. Galing namamalengke. At ito oh, pagdating ko dito sa bahay, la, may pusa yung sisiw mo, Libby. Kainin talaga yun ng pusa.
Anong pusa? Asan ang sisiw? Pagdating ko nga dito sa bahay guys, ay nagbalat agad ako ng papaya. Ayan. Sarap yan guys. Tagal na namin di nakakain ng papaya dahil hindi kami nga lagi nagpupunta ng Tanza. Ayan. Kaya ngayon ay makakain na naman tayo ng papaya. Kanina nga pala sumubo ako ng isang kutsarang buto ng papaya. Tamis niya. Ang dami namin pinamili kanina. Loaded yung sasakyan namin. Ito yung kinain ko kanina, oh. Isang kutsara. Sumubo ako ng isang kutsara. Buto ng papaya. Lamesa natin ito. Ilagay dito lang.
Ano?
Ang dami lang ng pa. Dapat
Ang lagay ng kutsara dito kay mahugaw sa akong kamot.
ilalagay na yan sa ano, isang lagayan. Ito, saging. Ilagay natin sa ating lagayan.
Kaya sa yan.
Para mailagay natin yan sa tiyan pag ito ay, tingnan mo hawak ko. Ito ay mahinog na. Madali lang to siya mahinog. Tingnan nyo to guys bukas. Ngayon green pa lang yan. Bukas yan. Ay hinog na hinog na yan bukas. Yung cellphone nyo dyan. Ayan. Green pa lang yan siya. Pero bukas to, marami na tong hinog. Lalabas natin para hindi magpawis. Malibala na siya. No.
Sabi, nasaan yung slipper ko rin?
Ayan. Ganda guys. Ang ganda sa lamesa pag mayroong mga prutas nakalagay. Ayan. Ito, green pa ito, pero bukas to, hinog na yan. Ito, oh, malibalan. Bali, dalawa lang palang malibalan. Tapos, dalawang ganito. Oh, halagang 80 pesos. Yan. Yan lang kasi ang mura yan dito sa saging sa Tanza. Arnibal. Arnibal pala tawag dito. Yung ginagawang suka.
Ito naman ang ating kamote. Ayan, orange to, han. Ito, 20 pesos. Sibuyas. Tapos kamote, 50 pesos. Orange ito. Meron doon kulay yellow. Mas matamis, mas madali kasi madurog ang yellow kaysa ditong orange. Ang orange kasi kahit luto na siya, malata na siya, pero hindi pa rin siya magkanda hiwa-hiwalay. Hindi katulad yung puti at saka yung yellow. Pag yun ay naluto na, nagkanda hiwalay siya. Tapos meron din ako ditong talong. Bigyan mo sila doon han ng ano, papayahan. Ilagay natin to sa ref. May talong, may pipino, may sili, 10 pisong sili, 10 pisong kalamansi, 10 pisong pang paksiw. Oh, 20 peso luya.